Medyo umuulan na naman ho dito. Mga kapuso, nandito tayo ngayon sa M. De Santos Street dito sa Divisoria, Maynila pa rin. Ano? At sa mga sandali pong ito ay tuloy-tuloy yung pag-ambon. Pero nakikita natin, hindi naman napipigilan ang ating mga kababayan sa pagpunta pa rin at pagpapatuloy ng kanilang pagsha-shopping. Meron lang silang mga dala-dalang mga payong, pero syempre, talagang tuloy pa rin ang kanilang pag-Christmas shopping dahil nga ito pong kalsada na ito, along with a lot of other streets dito po sa Divisoria ay talagang napupuno na kahit maaga pa lang dahil syempre namimili sila ng maaga para hindi makapagsiksikan sa magiging dagsa ng mga kababayan natin para makapamili ng mga Christmas decorations, mga Christmas lights at syempre mga panregalo. At kabilang nga po itong tindahan na ito, marami na po mga bukas ngayon, no? Pasado alas 7 ng umaga. Ang ilan daw po sa mga patok na panregalo ngayong Pasko ay gaya nitong mga kids bags, yung mga ganyan, mamimili ka ng iba't ibang kulay, iba't ibang design. 3 pieces for 100. Yung iba naman, eto, 3 pieces for 100 pesos o 35 pesos each. Yung mga towel na maliliit, pero kapag malaking towel, eh, nasa 2 pieces, 150 pesos. Magaganda po yung mga design ng mga towel na yan. At syempre, marami rin po rito, hile-hilera yung mga tindahan ng mga iba't ibang mga Christmas lights, Christmas decors. Yung mga iba, kung gusto maglagay ng mga Christmas stockings, ayan po. O di kaya mga Christmas hats para pang ating pang costume sa ating mga Christmas parties. Ito rin po ang iba't iba pang mga costume, yung mga pambata na mga Christmas na pang Santa Claus. Ayan. Nandito po lahat yan. Kaya makakapamili talaga kayo kung ano yung pasok sa inyong taste. Tas dito naman, napakarami pang ibang mga designs at marami mga namimili. <laughs> Ayan, o. Umaaura pa si ate. O, di ba? Tsaka mga iba't ibang mga Christmas tree. Ayan, nandito. At may mga Santa Claus pa. Ayan, di ba? Ang gaganda ng mga makikita nyo po rito, iba-iba rin po, pwede pa tayong tumawad. At ito namang isang tindahan na to, eh, kilala raw to dahil iba-iba yung mga designs nila, medyo unique. Katulad nito, yung mga pansabit, mga pang-decor, mga ice cream, donuts, yan, candy. Lahat yan nasa 50 pesos per piece lang po yan. Tapos ito namang house lights, nasa 1,200 po yan. Pampadagdag ng kulay sa inyong mga buhay ngayong Pasko, no? At syempre may mga Santa Claus din tayo na pansabit at kung ano-ano pa mga kapuso. So ang sinasabi po sa atin, eh, stable naman na ang kanilang mga presyo hanggang sa magpasko. So dapat hindi na sila magtataas. Kaya kapag medyo nagtaas po sila, eh, sabihin nyo, dati sabi nyo, <laughs> stable na ang presyo. So yan daw po ang pangako nila, magiging stable na yung mga presyo. At sa lahat pa ng mga kababayan natin na pupunta pa ngayon dito sa Divisoria, huwag niyo pong kalimutan na magdala ng inyong mga panangga sa ulan o di kaya sa araw dahil kahit na ano naman, umaraw man o umulan, eh, maganda meron kayong dalang mga payong para hindi kayo magkasakit, no? Sa mga iba't bago-bago ng panahon. So yan muna ang latest sa sitwasyon. Napakarami tayong mga kababayan dito na talagang ang saya, nag-e-enjoy sa kanilang pamamasyal at pamimili. So yan muna ang latest sa sitwasyon mula pa rin dito sa Divisoria. Balik muna sa studio.
Pagbabago sa Pilipinas at maayos sa kalusugan ng kanilang mga mahal sa buhay. Yan ang dasal ng ilang deboto ng Inang Birheng Maria ngayong Feast of the Immaculate Conception of Mary. Live mula sa Maynila, may unang balita si Bea Pinlac. Bea.
Ivan, kahit paambon-ambon, marami ng Katoliko rito sa Manila Cathedral para sa unang misa ngayong Feast of Immaculate Conception. Mariang puno ng milagro, karamay sa kagipitan at katuwang sa buhay. Ito ang Birheng Maria para sa ilang Katolikong nakausap natin ngayong umaga. Ang ilan sa kanila matagal at malalim ang taus-pusong pasasalamat kay Maria. Hindi raw kumpleto ang December 8 nila kapag hindi nadadalaw at nakapagpapasalamat sa kanya. Bilang paggunita sa Immaculate Conception, halos 60 imahen ni Birheng Maria ang inikot sa Intramuros para sa Grand Marian Procession kahapon. Bukod sa 8 a.m. Mass, magkakaroon pa ng misa rito sa Manila Cathedral mamayang 10 a.m., 12:10 p.m. na pangungunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula at may misa rin ng 4 at 6 p.m. Ivan, ang dalangin ng mga deboto ni Maria na nakausap natin, mapabuti pa ang kinabukasan na ipapamana nila sa kanilang mga anak at mga apo. Special non-working holiday po ngayong Feast of Immaculate Conception at suspendido ang number coding sa Metro Manila. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
At silipin natin ang sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ngayong Holiday Monday. May unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Evan, good morning. Long weekend, kaya may ilang mga pasahero dito sa PITX na nagmula sa bakasyon. Nakausap natin yung pasahero na si Karen Senosin na kakagising lang at kakababa lang ng bus mula sa biyahe niya sa Bicol dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Banayad at mabilis daw ang kanilang biyahe ngayong holiday. Nakausap din natin ang isa pang turista, si Vilma Osorio, na nakarating naman mula Catanduanes. Isinakto raw talaga niya na ngayon bumiyahe habang wala pang maraming kasabay. Hindi rin siya nakaranas ng anumang aberya. On schedule, lahat ng mga biyahe sa PITX at nakaalis on time ngayong umaga ang mga biyahe mapanorte tulad ng Baguio, Nueva Ecija at Olongapo o mapa-south katulad sa Batangas at Cavite ayon sa pamunuan ng PITX. Nananatili ang kalidad ng seguridad sa busport kabilang na ang baggage check at routine patrols. Pakinggan natin ang pahayag ng mga nakausap nating mga pasahero.
Kasi po ubusan po ng ticket ngayon eh. Yun po, para hindi na po masyadong traffic.
Kamusta yung biyahe?
Ay, ayun po, okay naman po yung biyahe. Hindi naman po siya super traffic. Kakagising lang din.
Medyo okay pa po, hindi pa crowded. Kulang pa ang pasahero. Kaya nga sabi ng ano doon sa amin, ano, magbiyahe ka na kasi yung para yung pamasahe, medyo mababa pa.
So Ivan, damang-dama yung holiday vibe dito sa ating likuran. Wala gaano masyadong pasahero sa ngayon. And patuloy rin yung pagdating ng mga biyahero na galing sa kani-kanilang mga destinations. Ito ang unang balita mula rito sa PITX. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nasa 1,500 po na special bus permits ang inisyu ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa Holiday Exodus. Ito'y para matiyak na sapat ang mga bumabiyaheng bus mula December 15 hanggang January 16, 2026. Ayon sa LTFRB, nagdagdag din sila ng Transportation Network Vehicle Service o TNVS sa mga paliparan para may masakyan agad ang mga pasahero. Nauna nang iniutos ng Department of Transportation sa LTFRB na dapat pagmultahin ang mga taxi at TNVS drivers na magkakansela ng booking ng mga pasahero sa kasagsagan ng holiday rush. Hindi raw dahilan ang matinding traffic at malayong pick-up o drop-off points para magkansela ng booking.
Isang incumbent senator ang isa sa dalawang big fish na malapit na raw kasuhan kaugnay sa issue ng flood control. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, sumulat na siya kay Senate President Tito Sotto para pigilang makalabas ng bansa ang hindi pa tinutukoy na senador. May unang balita si Jonathan Andal.
Kasunod ni Zaldy Co at Sara Discaya, may dalawa pang malaking isda ang malapit ng sampahan ng kaso ng Ombudsman dahil sa isyu ng korupsyon sa flood control projects. Sinabi yan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa kanyang radio program.
Of the big fish, may isa tayong tingin ko hinog na hinog.
Papasok, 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 papasok.
Pasok na. May isa pa na yung PI na delay ng konti, pero malapit na rin yun. Marami pa tayong ibang ina-eye na ibang cases. Kaya within the next few days, marami ipa-file. Sandigan tsaka sa RTC.
Saan yun?
Regular.
RTC, RTC.
Sa RTC.
Kasi yung iba.
Kagaya nung Discaya,
Walang binigay na pangalan si Remulla pero sinabi niyang sumulat siya kay Senate President Tito Sotto para pigilang makalabas ng bansa ang isang senador.
Sumulat din ako kay Tito Sen na wag na bigyan ng travel authority.
Ibig sabihin, senador yan.
Yung may isang nakaupo. Oo, may isang nakaupo.
Isang nakaupo.
Oo, wag muna.
Hindi.
Actually, hindi.
Ano pa ang clue mo? Anong clue?
Tatlo yan eh.
Tatlo.
Kaya lang, yung isa kasi mahihinog na eh.
Oo.
Wala muna, wag muna.
Wala mo.
Ngayon,
Oo.
Pero yung isang nakaupo, hinog na hinog na.
yung binabanggit mo,
Oo, isa.
Pero sabi ni Senate President Sotto, hindi niya pa natatanggap ang sulat ni Remulla. Hindi anya required kumuha ng travel authority ang isang senador kung personal ang biyahe. Sabi ni Sotto, sa polisiya ng Senado, official travel lang daw ang kailangan ng approval ng Senate President. Pero iba ang opinion dyan ni Remulla.
When you join government, you surrender your right to travel. And even your personal travel, you need a travel authority.
Si dating Senador Bong Revilla na iniimbestigahan din ng ICI, sinabi naman sa isang pahayag na ginagamit daw ang kanyang pangalan para malihis sa katotohanan. Hindi raw siya umurong noon at hindi uurong ngayon. Aniya, nasa panig niya ang katotohanan. Sinabi rin ni Remulla na under investigation si dating Undersecretary Terence Calatrava. Wala siyang binigay na detalye kaugnay nito. Nag-resign si Calatrava bilang Undersecretary ng Office of the Presidential Assistant for the Visayas na idinawit din ng mga Discaya sa pagkubra ng kickback sa mga flood control project.
Kay Terence Calatrava po, nag-usap po kami nito sa kanyang condo po sa Makati. Tapos ang inuutusan na lang po niya na kumuha po ay si at saka yung kasama pa po si
Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Calatrava. Ito ang unang balita, Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Kasado na ang NCAA Season 101 Men's Basketball Final sa pagitan ng San Beda Red Lions at Letran Knights. Pagkatapos siya ng comeback win ng Red Lions laban sa Benilde Blazers kahapon. Sa Game 3 ng kanilang semifinals matchup, humabol ang Red Lions sa fourth quarter hanggang magwagi sa score na 84-81. Sa Miyerkules, December 10 ang Game 1 sa pagitan ng Red Lions at Knights. Mapapanood yan sa GTV at Heart of Asia, pati sa social media channels ng NCAA at GMA Sports.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.